Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan po ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin ito po, po sa ang babalita natin sa telebisyon, mga balita tungkol sa gun control ano po sa Estados Unidos. So marami po ang mga tumututol po rito. Ano po? So yun po pag-usapan natin, ang paksa po natin. Dapat daw magmay-ari ang isang Kristiyano ng mga sandata. So lumalala po ang karahasan sa mundo at pinapapurihan naman po ang kapayapaan sa banal na kasulatan. Kaya po pinagdidebatihan po ng mga Kristiyano kung tama bang magmay-ari ng sandata. Pinapakita po sa Biblia kung anong ginagawa po nila noong panahon. Yung mga apostol po, may-ari po sila ng sandata. Kung matatandaan niyo po yung gabi po na pinagkanulo ang Panginoong Hesukristo, sinabi niya sa mga alagad po niya na magdala ng espada. At may dala po sila dalawa. Ano po? Tama na yun, sagot ng Panginoon. Yan po yung mabasa niyo po sa Lucas dalawampu't dalawa, dalawampu't pito hanggang tatlumput siyam. Nang muli naman po ang Panginoong Hesukristo, tinapyas po ni Pedro ang tenga ng isang alipin ng punong pare. Ano po? So, nandiyan po yung talata. Pinagaling ora mismo ng Panginoong Hesus ang taong yon. Ano po? Sa Lucas dalawampu't dalawa, limampu't isa. Inutusan po niya si Pedro na itabi ang espada niya. Juan labing walo, labing isa. Hindi po kinukundena ng Panginoon ang pagkakaroon ng espada ni Pedro, kundi po ang gamit niya po rito. Sa isa po pong okasyon, lumapit po ang mga sundalo para mapabautismo kay Juan Bautista. Nagtanong sila kung paano sila mamumuhay para sa Diyos. So, basahin po natin ang sinagot po ni Juan dito po sa Banal na Kasulatan sa Lucas tatlo, labing apat. Ito po, tignan po natin. Okay, sabi po dito, may mga sundalo ring nagtanong sa kanya, kami naman ano po ang dapat namin gawin? At sinagot niya sila, huwag kayong mangingikil sa mga tao at huwag kayong magpaparatang ng hindi totoo. Makontenta kayo sa mga sahod ninyo. Ayun. So, dito po, hindi po niya pinapababa sa kanila yung kanilang mga armas. Ano po? Mga sundalo sila.
So, isa pa pong halimbawa, nariyan din po si Haring David na nagpuri sa Diyos na sinasanay ang mga kamay niya sa pakikidigma at ang mga daliri niya sa labanan. So, marami pa po tayong mabasa mga halimbawa ng mga taong makadiyos na gumamit po ng sandata o armas sa konteksto po ng pakikipaglaban. So, hindi po pinagbabawal ng Biblia na magmay-ari tayo ng sandata, pero nagbibigay ng ilang prinsipyo po para i-consider po natin. Ang tawag po sa ating mga Kristiyano ng Panginoong Jesus, peacemakers, kaya ang gamit ng armas, ano po, ay para makatulong po sa pagpapanatili ng kapayapaan sa paligid po natin. Ano po? So, hindi po tayo pinapayagan magkaroon ng armas para maging troublemaker. Ano po? Na tayo nangunguna sa mga away. Ano po? Kagaya po ng ginagawa nga po ngayon ng ISIS at Boko Haram at mga tinatawag nila extremist. Hindi po sila extremist, sila talaga yung mga disipulo ng Quran. Ano po? Yun po tinuturo sa Quran, karahasan. Ano, yun. So, pangalawa po dapat po nating uh, isipin na prinsipyo po na tinuturo ng Panginoon sa banal na kasulatan, gamitin natin ang sandata para sa ikararangal ng Panginoon. Buksan po natin ang unang Korinto sampu, dalawampu't tatlo. Okay, so tingnan po natin. <clears throat> Ano po nakalagay? Ang sabi dito, maaari natin gawin ang kahit ano pero hindi lahat ay nakakabuti o nakakatulong. Yun, ano po. So, yun po ang prinsipyo ng banal na kasulatan. So, pwede natin gawin ng kahit ano, pero hindi po lahat ng bagay nakakabuti o nakakatulong. Ano po. So, gaya po ng sa hunting o pangangaso, sa militar, at pagpapatupad ng batas at pagtatanggol sa sarili, sigurado pong maparangalan po natin ang Diyos. Ano po? Kung gagamit po tayo ng sandata sa ganitong mga gawain. So, isipin po natin ang motibo natin sa paghawak po ng sandata. Pangatlo, dapat po ipailalim po tayo, ano po, sa batas. Pailalim po ang Kristiyano na may sandata sa batas na pinairal sa komunidad, sa bansa. Ano po? So, hindi po tayo independent po sa batas ng bansa natin. So, kailangan po tayong sumunod. Ano po? So, hindi po walang habas na pamamaril. Ano po? Basta na lang po natin gamitin ang ating mga baril kung kailan natin gusto. Hindi po yung tinuturo sa atin ng banal na kasulatan. So, hindi po masama ang magmay-ari po ng baril ano, o iba pang sandata. Ang malungkot po, kapag mga taong nasa otoridad, ano po, mga may makapangyarihan, mali po ang paggamit nila po ng sandata. Kung gagamitin po natin ang armas para kontrolin ang taong bayan ng mga sibilyan, kaya po ng sa martial law, ano po ang laban po ng simpleng mamamayan sa isang mapang-abuso na opisyal ng gobyerno? Ano po? So yan po ngayon ang uh, kinakatakutan ngayon sa Amerika. Gusto nilang maglabas ng batas tungkol sa gun control na pinagbabawal na po ang baril. So kung lahat po ng mga Amerikano hindi na po pwedeng humawak ng baril, eh sino lang po ang may hawak ng sandata? Ito yung mga opisyal, ano po, yung mga nasa pamahalaan. Ngayon, pwede na pwede na po nilang ipasok yung tinatawag na martial law. Ano po? So, kaya po nakahanda na po doon yung mga FEMA camps, ano po, sa Amerika, na kung saan po, ikukulong po doon. Ang pangunahin po na kanilang mga tinatarget na ikulong po sa mga tinatawag nila na mga concentration camps, ano po, na FEMA ang pangalan ng tawag, ay yung mga Kristiyano. Yung mga alam po nila na hindi po sasang-ayon po sa maling pamamalakad ng gobyerno. Ano po? So, tayo po, na ngayon lang po napakinig ng ganitong mga programa, ang purpose po natin dito ay para ma-educate po tayong lahat. Ano po? Kasi nakakaawa po mga Pilipino sa lahat sa katotohanan ng salita ng Diyos. No? Halos sa linggo-linggo na simbahan sila, ano po? Napupuno yung mga simbahan, pero anong dala nila paglabas nila? Wala silang napulot. Ano po? Na salita ng Diyos na pwede pong maging gabay ng kanilang pamumuhay. So, ang ganda nga po ng talata po na nakalagay po sa mga salmo, nakalagay po doon, Ang salita ng Diyos ay liwanag, ano po, sa ating landas. Sa Ingles na nakalagay, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So kung tayo po ay naglalakad sa mundo na to, wala tayong direksyon. Ano po? Hinahanap natin kung saan ang tamang daan na dapat nating lakaran. Pero tayo po ay ligaw pa rin, ano po? Kahit na sincere tayo sa ginagawa natin, tayo po ay hindi po makakarating sa gusto nating puntahan, ano po? At yun ang presensya ng Diyos. Dahil hindi po sa atin binibigay ang ilaw ng salita ng Diyos para liwanagin ang buhay natin. So ngayon po, ang Diyos po nag-offer po sa atin ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa kanyang bugtong anak na si Jesu Kristo. Ang dahilan po kung bakit po sinugo ng Diyos Ama ang Panginoong Jesus ay para iligtas tayo, sagipin tayo. Ano po? Ang tao po ay nalulunod sa kasalanan. Kailangan po natin ng tagapagligtas. At yan po ay ang Panginoong Jesu Kristo na binayaran ang kasalanan natin sa krus ng Kalbaryo. Ano po, kung tayo po ay sasampalataya sa Kanya, mapapatawad tayo ng Diyos. Tayo po ay magiging mga anak ng Diyos. Mapapabilang tayo sa kaharian niya. So, ngayon po, inaanyayahan ko po kayo na tumulog tayo sa Diyos. Pagsisihan na po natin lahat ng kasalanan natin, ibig sabihin talikuran natin ng one hundred eighty degrees. Ano po? At humarap na po tayo sa Diyos, manumbalik na tayo sa Panginoon. Nang buong puso habang may panahon pa po. No? So, sumunod po kayo sa panalangin na to. Lord God, maraming po salamat, Panginoon, sa salita niyo na nagbigay na naman ng karunungan, ng kaunawaan sa akin, Panginoon. Lord, patawad po, Panginoon, ako po'y hindi po lumalakad ng ayon sa salita po ninyo. Ako po'y gumagawa ng kasalanan. Humihingi po ako ng tawad, Panginoon. Winawaksi ko na po lahat ng aking mga kasalanan, mga inisip, sinalita ko, Panginoon, at ginawa ko na hindi naging kalugod-lugod sa inyong harapan, Panginoon. At Lord God, binubuksan ko na po ngayon ang aking puso. Panginoon Jesus, pumasok po kayo. Kayo na po ang maghari at kumontrol sa aking buhay. Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako po ay maglilingkod sa inyo. At mabubuhay para sa inyo lamang hanggang sa huling hininga. At Panginoon, paspasin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko inyong salita, ang Biblia, at maisapamuhay ko po ang mga nakalagay dito sa araw-araw na pamumuhay at maging matagumpay po ako sa mga lalang ng dyablo. Thank you, Lord God, dahil sa sandaling ito, tinatanggap ko po ang kapatawaran ng aking mga kasalanan, ang kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, at ang buhay na walang hanggan na ipinangakong ibibigay niyo po sa lahat po ng mga sumasampalataya kay Kristo Jesus. Lord, sa lahat po ng plinano niyong maganda para sa buhay ko, lalo na sa araw na ito, Panginoon, na binigyan niyo po ako ng tsansa na maligtas sa magitan ng pagsuko ng aking buhay sa inyo, O Diyos, sa magitan ni Jesu Kristo. Thank you, Lord, sa lahat po ng ginawa po ninyo para sa akin. Itong aking dalangin sa patamis na pangalan ni Jesus. Amen. So, kayo nanalangin yan, magsaya po kayo, magtatalon kayo sa tuwa, dahil napatawad na po lahat ng kasalanan nyo, kahit gaano pa kalaki yan po, kahit gaano pa kagrabe ang kasalanan natin. Ang Diyos po ay mahabagin. Ano po? Kung ating pagtatapat ng mga kasalanan natin, siya po ay tapat at banal na magpapatawad at lilinisin tayo sa lahat ng ating mga karumihan. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, kilalanin niyo po Panginoon Jesucristo, simulan niyo po sa Gospel of John. Ugaliin niyo po magbasa ng kahit one chapter a day, ano po, simula sa Gospel of John. At sumunod po, huwag niyo po kakalimutan makipag-usap sa Diyos ng galing sa puso. Hindi niyo na po kailangan mag-memorize ng dasal o kaya humarap sa rebulto imahe dahil ang Diyos po ay buhay. Hindi niyo rin po kailangan ng rosaryo, ano po? Dahil ang Diyos po ay hindi po uh, patayan, ano po? Buhay po ang Panginoon. Hindi niyo po kailangan marinig sa atin yung mga salitang paulit-ulit na hindi galing sa puso natin. So, ang Diyos po natin ay nagmamahal sa atin at gusto niya pong maging malapit sa atin. So, tayo po ay makalapit sa Diyos na ngayon dahil tinanggap na natin si Jesucristo. Kaya ang mga ending ng panalangin ng isang Kristiyano sa pangalan ni Jesus. So, huwag niyo rin pong kakalimutan maghanap ng uh, church na dadaluhan tuwing linggo. Isang simbahan po na isang pangalan lang tinataas, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng pastor ginagawang appointed son of God, hindi rin po pangalan ng sekta at relihiyon, kundi si Jesucristo lamang. Dahil siya lang po ang magdadala sa atin sa langit. At sumunod, maghanap po tayo ng church na kung saan po ang, ang Biblia ang pinapangaral, hindi po doktrina ng tao, filosofiya ng mundo, tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos mula dyan sa Revelation, walang dagdag, walang bawas. At yung mga tao po ay hindi pinagbabawalan na magbukas ng Bible para sa sarili nila. At sumunod po, maghanap kayo ng church na kung saan po Ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, binabagong buhay ng mananampalataya at tumutulong sa paglilingkod nila. Ano po, sa kanilang pagsamba at iba pang mga gawain ano po, sa loob ng simbahan at sa labas ng simbahan ng pagmiministeryo. So, kayo po ay na-blessed po nating uh, pinag-usapan ngayon. Pwede po kayong uh, sumulat sa akin, o kayo mag-email, o kayo mag-text kayo. Pamalitan nyo rin sa mga kapitbahay nyo kakilala na may sagutan nyo sa mga tanong po nila sa buhay. Hindi nila kailangan mga puzzle o kaya mapilitan makinig kay Eli Soriano na pinapaikot lang sila. Hindi naman sila dinadala sa kaligtasan ano po, na kailangan po natin. Hindi po tayo maliligtas ng sekta at relihiyon. Ang kailangan po natin, tamang pakikipagrelasyon sa Diyos sa magitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. So kung uh, kayo po kanina kasabay sa panalangin, pamalitan nyo rin na Kristyano na kayo at papunta na kayo sa langit. So, kung meron kayong mga prayer request, mga feedback, suggestion, comment, pwede kayo mag-email, mag-text, kaya sumulat dyan sa baba, may space po dyan. At uh, kung hindi po naman kayo na tumulong sa ministry na ito makaisa sa pagliligtas ng kaluluwa ng mga kababayan po natin, sa lahat ng panig ng mundo, welcome po ang inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa channel na to sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.